Gusto mo bang malaman kung ano ang masiswerteng negosyo in the next 20 years? Panoodin mo ang video na to kasi baka ito na ang magpapayaman sa'yo. Ayon sa Feng Shui, tayo ay nasa period of 9. So ano nga ba ang period of 9? Ito yung cycle between 2024 to 2044, kung saan ang dominanteng elemento ay ang fire. Sa cycle na ito, mas aangat ang mga negosyo na konektado sa enerhiya at transformation. Number 1, ang technology at development like AI, robotics, and online businesses. Number 2, beauty and wellness, ang mga salon, spa, and aesthetic clinic. Number 3, health and fitness like gym and yoga studios. And last, entertainment and media like content creation and streaming. Sa mga binanggit na lucky businesses, ano yung pinaka nagustuhan mo? Comment mo below. Wait, there's more! Sa mga matagal nang nagpaplano ng salon and spa businesses, this is your sign. Pero hindi mo alam kung paano sisimulan. What if hindi mo na kailangang mag-trial and error? Merong team na gagabay sa'yo step by step kung paano gawin ng tama ang negosyo. So ano pang inaantay mo? Send us a private message so that we can further assist you.